Good morning guys. Ayan, diet na naman tayo. Yan yung mga kinakain ko pagdating ng umaga. Yan, konti na lang kasi gawa ng ano. Pero dapat konti lang, lima-lima. Yan, mga lima-lima lang kinakain ko niyan. Yan siya. Yan. May mga peras din. Madami yung peras, kaya lang ano, konti na lang kasi paborito ko. Masarap pala ang peras. Orange maganda, walang buto. Yan, tapos pagdating sa ga-, gatas, kailangan Ensure Gold na kasi senior na daw. Yan, may mga maaasim na prutas. Konti na lang siya kasi gawa ng ano, nakain na rin yung iba. Wag mula kasi nang dumating yung anak kong binata. Ay, Oniko-san, nag-diet na niya ako. Kaya yung dati kong fifty-five kilos, naging fifty-four, hanggang sa naging fifty-three, tapos fifty-two. Hindi nga siya umabot ng fifty. Ewan ko kung fifty. Pero ngayon forty-nine na lang. Oh my gosh. Para daw mawala yung mga ano sa katawan na yung maganda. Yan.
Siya. Umaga pala ngayon, umagahan na. Yung manok gising na din. So mga gusto mag-diet, pwedeng pwede yan. Lalo na yun, masarap po. Yan. Yan na lang yung konti kasi masarap siya kainin. Sa totoo lang, hindi ko alam kung ano yan eh. Pero madalas ko siya kainin. Tigdi lima nga lang. Yan ang paborito ko. Si oatmeal, tsaka si gatas. Yan, ito yung umaga. Yung umaga kainin mo yan. Yan siya. Sa mga gusto mag-diet dyan, pwede yan. Diba? Masarap. Parang almond yata. Ako kung ano yan. Almond siguro. Okay guys. Stop ko na muna. Okay. Grabe na init ngayon. Ang ingay ng mga aso. Gawa ng siguro ano. May nakita sila ibang aso. Ayan. May aso kasi sa kapitbahay na ano. Tapos, ay nakita sila aso na pagala-gala. Kaya may nakita. Ayan. Super init na ngayon. Halos ano yung lugar namin. Busy na rin. Busy day na rin siya. Dami ng mga... Yung tricycle namin dito kulay yellow. Ayan. Musuntuda. Kung mga gusto. Ayan oh. Ang araw. Grabe ang araw.
Halos maya-maya may sasakyan eh, dumadaan. Ano? Yan, mamaya pa mag, ano, magbubukas mga three P M. Yan. Yung aming, ano, nilagyan namin ng bubong, tapos pinapapaan namin yung dalawang sasakyan. Isang libo isang buwan. One month advance lang. Para hindi masyadong mabigat sa umuupa. Kasi aso. Buti hindi nagrereklamo yung aso. May nakita na naman siya. Kita niyo yung ano namin, masyado ng busy. Busy na rin siya. Ang init na ngayon. Ang init na. Pero kaninang umaga umulan. Saglit lang. Ngayon, mainit na ulit. Ah, umalis yata yung isang sasakyan. Parang hindi ko nakita.